At ng sambayanang Pilipino. Mabuhay ang uri manggagawa! Mabuhay ang pakikibaka ng sambayanang Pilipino!
Mga kasama,
So ayan mga guys, so nandito na tayo sa area kung saan po yung ano na, no?
mga payaso, mga clown, dahil nandyan si Robin Padilla, isama mo na si Chiz Kilay Escudero. At sinasabi rin nila ang House ay lungga ng mga magnanakaw dahil nandyan si Martin Romualdez. Ngunit ito lang ang sasabihin ko. Yung clown na Senado, ang Senado ni Robin Padilla, nagtaas ng 100 pesos. Ang magnanakaw na House, nagtaas ng 200 pesos sa sweldo ng mga manggagawa. Ngunit pagdating kay Bongbong Marcos, zero ang tinaas sa sweldo ng mga manggagawa. Mas masahol pa si Bongbong Marcos kay Robin Padilla. Ito'y pang-apat na SONA mo, Bongbong Marcos, ikaw ang gusto kong kausapin. Welcome sa panahon ngayong nalalabi. Ikaw na ay officially lame duck. Lame duck ka na na walang naniniwala sa'yo, walang makikinig sa'yo. Ang Supreme Court, hindi ka pinapaniwalaan. At dapat ikaw ay bumawi na lang sana sa manggagawa. Ngunit kahit na ganon, hindi mo pa rin mawala sa iyong sarili na ikaw ay anti-manggagawa, sahod na hindi nakabubuhay, starvation wages, contractualisasyon, right sizing, yan pa rin ang iyong pinagkakaabalahan. Kaya ikaw ay dapat na singilin at sa iyong pagsingil namin, titindig ang mga manggagawa at manggagawa at masang Pilipino na lang ang titindig at lalaban sa mga Duterte. At pag lumaban kami sa mga Duterte at nanaig ang manggagawa at masang Pilipino, isasama ka namin sa basurahan ng kasaysayan. Mabuhay ang manggagawang Pilipino! Mabuhay ang uring manggagawa!
Marcos singilin!
Duterte panagutin!
Sara litisin!
Convict Sara now! Maraming salamat po, Attorney Luke Espiritu mula po sa Bukluran ng Manggagawang Pilipino at Jerome Adonis mula sa Kilusang Mayo Uno. Mga kababayan at mga mahal, alam ko po na marami sa atin, pagkagising ng pagkagising, kinakabahan na.
Siyempre kakabahan ka kung ano na naman ang presyo na tumaas sa mga palengke, sa grocery, sa tindahan dyan sa kanto.
Kinakabahan kung magtataas na naman ang presyo ng gasol, kuryente, diesel at gasolina. Kaya naman sa punto pong ito, ating pong tinatawagan Si Clarice Palce ng Gabriela at Lola Santos ng Maria.
Lupa, sahod, serbisyo at karapatan.
Na ang ibinabayad nating buwis sa gobyernong ito nandoon sa bulsa ni Sara Duterte, nasa bulsa ni Marcos Jr. At habang wantusawa sila sa pangibang bansa, tayong mga Pilipino ay nandito sa Pilipinas, taon-taong binabaha at binabagyo ng kasinungalingan, binabaha ng utang, binabaha ng kagutuman at kahirapan. Kaya tayo ngayon nandito sa kahabaan ng Commonwealth para pasinungalingan ang mga sasabihin ni Bongbong Marcos Jr. Dahil alam po natin na mahigit 7 milyong pamilyang Pilipino ang nagsasabi na sila ay nagugutom. At tatlo sa bawat limang pamilyang Pilipino ang nagsasabi na sila ay naghihirap. Kaya tayo ngayon ay nananawagan ng patuloy na pagkakaisa para panagutin ang lahat ng kurakot sa loob ng gobyerno. Panagutin at singilin sina Bongbong Marcos Jr. at si Sara Duterte. Tuloy-tuloy lang po tayo sa ating mga pagkilos.
So, palabas na tayo, mga guys. So, mga alas 4 ng hapon, no? Time check natin. 4 o'clock na po, mga guys. So, babalik tayo dun saan tayo makapagparada.
Isang mapagpalayang araw sa inyong lahat na lumalabang Pilipino. Mga kasama, sobra na! Tama na ang kahirapan at kagutuman ng bawat Pilipino. Tayo ang nakakaraming mahihirap. Patuloy ang ating mga pagtaas ng presyo ng bilihin. At kung kaya't ang marami sa atin ay hindi na nakakain ng maayos na pagkain. At lahat ng ating pangangailangan hindi na kaya bibilhin. Kaya ano epekto, mga kasama? Marami na ang nagkakasakit sa atin. At pag nagkakasakit, meron bang maayos na serbisyong kalusugan ang gobyerno? Wala! Pupunta kayo sa ospital na umiiyak, hindi kayo na-entertain dahil wala kayo pang-deposit. Pangalawa, mga kasama, itong ating mga panlipunang serbisyo, ang ating kuryente, ang ating tubig ay patuloy na tumataas.
Hindi natin papayagan, mga kasama, dahil sa privatization na yan, ang mga nag-aari-uri sa ating bayan, mga elitista, mga dinastiya, ay talaga sila ang may tangan nitong pang-ekonomiyang kapangyarihan. Kaya ang panawagan natin, mga kasama, hindi na natin kayang ganitong gutom. Tatahimik ba tayo? Hindi tayo tatahimik. Bagkus, kailangan natin ang patuloy na pagkakaisa, magbuo tayo ng alternative na gobyerno, gobyerno ng mamamayan at ng masa, para sa ganon siya ay magtatalugod sa ating lahat. Lingkod tayo
Tinatawagan ko sino yun?
Yung isa po doon, magmumula po sa Barangay, kung saan nakapunta sa Afro Ilog. Sa Ayan, so papaliwanag po niya yung hamleting na nangyari sa mga bangkay. Sino po nakakaalam ng hamleting?
So, balik na tayo, mga guys. So, babalik tayo sa kung saan tayo nakaparada. Labas na tayo.